Salamat.
Yun, magandang gabi mga brods. Mana naman tayo sa kabilang isla.
Dire pareho.
Oh, si Parekoy.
Ah.
<laughs> Ang mga master. <laughs>
Mana na mo, mana. Pambasalo.
Oh.
Ano? Basalo barangay.
Sa kabilang isla.
Hindi ka na itong agin.
Tayo mga brod sa kabilang isla.
Kaya
Mamana naman tayo.
Ano ko pag goy-goy, kababang ako pisi. Panambot ako kay ina ho.
Oo, ano pag
Yun mga brods, kaahon na tayo. Yan oh. Tayong.
Ay, tsura no?
Yan oh.
<laughs> Do.
Harvest.
atong una na natuyon ko ang kano atong langaw-langaw.
Parang namalengke lang oh. May pugita. Oh.
Bubo gid ako ah.
Jackpot tayo ngayon mga brods.
Ay, inubo na ko yenda.
Oh.
Oh, natuyon.
Grabe no?
Bagong kalma ng habagat oh.
Pag
Langaw-langaw.
Laki ng pugita.
payuwan ko paslat ka tayang hayop.
Yan oh, ang huli.
Marami.
Paldo.
<laughs>
Paldo sa busalog.
150 naman eh, bas mga idol.
Sabi ho, pag wala ko dire lagi ako kita banda.
Oh, mga brods.
Ha?
Jackpot oh.
<laughs>
Nandyan pang huli natin oh.
At kakita.
Oh.
Kalinaw ba?
Yan ang huli natin. Pauwi na tayo. Naabot na tayo ng alas 11.
Okay lang. Sulit naman ang mga busalog.
Oo. Pero bawi-bawi din.
Oo.
Pang dalawang araw na to na ulam.
<laughs>
May pambinta pa.
Ay.
Oo. <laughs> Paldo na.
Ito si pare ko yung paldo oh. <laughs> Inuubos yung busalog.
No.
Lima na siguro tira bukas.
Mas dako pa ba yung kay Monmon, di ba?
<laughs> Daho pa na muns no.
Ha?
Gaya mo lang no.
Hindi kong kay Munmun.
Pag nagkuha na gid oh.
Basta kung kimunmon.
Nag-upaw na gid.
Pag naglagas na gid.
No, atong kay ugapanganin aning ko no.
Pag naglagas na gid, ubos na.
Ubos na. Kay bago naglagas harvest.
Jackpot si pare ko yung maming ho ah.
Mga nag-agi ka inaway, hindi mga busalog.
Laking maming.
Okay, katun dire lang, dire diretso.
Yan oh.
Atong kaibahan ta.
Ay.
Ay, walang ato siyang nakabuol ng
Okay, dito dire nga ni ko ta masakay kay gaya niya nabayaan na siya.
nasumpong ko siya hay ka imo pala tayo tama daw at nagapambusalog daw hindi tayo gumanto.
Yan, jackpot tayo.
Oo. Ayun nang ulihin nakatuon nang atong
Sige, mamaya na lang.
Unas pa.
Nagay may galaki maglagtod ah.
Nandito na tayo.
Kado kay magpatao pa.
Malagat-lagat ka.
Padugay na padugay na ni.
Isot na lang tao, isot na lang tao niya.
Buwas ni tatlo nga duyom na.
Paldo.
Paldo.
Paldo si Parekoy. Parekoy lang malakas.
Pag na to.
Ha?
To, mun.
Oh.
Ma
Inato ko gani mga kintik. <laughs> Ito ang busalog ng kintik.
Dagko.
Ito, abaw. Ay, ano kita ni? Oh, kita ni.
Ay, Diyos ko.
May pangbinta na.
Ay, Mon. Nabasa tuloy.
Dayo pa, lumukso na.
Ay, Mon, liwat. <laughs> Ay, dayon pa gani.
Puro gid busalog ah.
Ga itom gidaw ho.
Kalaka lang ang halo.
Ito gidaw.
Para naabot ang motor namon.
Ako na mga tama hay oras nga putot.
Sira nang busalog daw cartons nga isda.
Ano no?
<laughs> Baba.
Yun, magandang gabi mga brods. Ha, ang huli natin, oh. Samplanggana. Apaw. Thank you Lord sa biyaya ng dagat. Ngayon lang kasi kumalma ang habagat, kaya bless tayo ngayon sa buntog. Tawagin nito sa amin busalog. Yan oh. May pusit tayo, isang piraso. Pang-ulam na din yan.
Yeah, of course. Oh, June.
Malaking pusit yan oh. Yan, may patong mo.
Parang kakulay na din siya.
Yan ang atin sa ulam ng isang pusit.
<coughs> Ang lungkot naman ito tayo. Isa lang.
Kaya nga, isang piraso lang eh.